Mapagpalang araw sa inyo mga kaplastik. At welcome sa panibagong video ngayong araw na to. Bali, bigla ang video lang ito. Nakabakasyon kasi ako kaya sobrang boring sa bahay. Dahil yung bata nasa school, tapos yung asawa ko nasa, nasa trabaho, tapos ako lang mag-isa sa bahay. Bawal pa nga sa akin magbike ngayon eh. Dahil nung nakaraang araw lang, nagpabunot ako sa, nagpabunot ako ng ngipin dahil sobrang sakit na. Matagal ko nang iniinda. Kaya pinabunot ko na. Bale, nagbike lang talaga ako, dandahan. Matagal ko talaga gusto magbike. Dandahan lang naman takbo ko. At pasensya na kayo mga kaplastik at hindi natin nakuha ng video yung pagpunta natin dito. Gawa ng malubak kasi yung daan. Buti sana kung, kung GoPro yung gamit natin, maganda yung kuha. Kaso cellphone lang gamit natin mga kaplastik. At nandito tayo ngayon sa ano, sa tinatawag naming Salvaje Beach. Kung itatanong niyo kung bakit Salvaje Beach ang tawag dito, dahil mga nag, lahat ng mga nagbibilad dito, na mga dyan, puro mga salbahe. Halos lahat na nakahubad. Naked Beach. <laughs> Try ko pakita sa inyo mga kaplastik kung kaya ng kamera natin i- i-zoom yung mga tao dito, mga naghubad. <laughs> Hindi rin tayo makababa dahil hindi tayo pwedeng bumaba doon pagka wala tayong dalawa, dalang pang pandagat eh. Kasi magtataka sila doon. Nagagalit din kasi sila pagka bababa ka lang doon, mamamasyal, maglalakad-lakad. Ayaw nila. Siyempre, kung bababa ka doon, ah, maghubad ka. <laughs> Kaya mag-brief ka. Papa, eh, papakita ko sa inyo mga kaplastik kung kung kaya hagipin ng ating kamera pag sinum natin. <laughs> Bago ang lahat, huwag kang excited. Pakita muna natin kung ano magandang view na meron sila dito. <laughs> At buti na lang mga kaplastik, binigyan tayo magandang panahon. Tingnan nyo naman oh, asul na asul. <laughs> At buti na lang din, sinipag ang inyong bida. <laughs> At ito nga pala ang aking kabayo mga kaplastik. Sa maniwala kayo sa hindi, bali bigay lang sa akin yung bike na yan. Grabe talaga mga kaplastik. Super bike talagang tao na yon. At dito rin pala banda ang bahay ni Chata mga kaplastik. Shout out nga pala sa kapatid ko na si Chata. <laughs> At syempre, marami din tayong mga tropa nagtatrabaho dun banda mga kaplastik. O diba? Shout out sa inyo lahat mga tropa. At dahil naipakita ko na sa inyo ang paligid na kung anong meron sila dito, kaya ipapasilay ko na sa inyo ang mga nakahubad dito. <laughs> Tulad nga ng sinabi ko, huwag kayong excited. Dandahanin muna natin mga kaplastik para naman hindi mabigla ang inyong mga mata. <laughs> Kapakapain muna ng inyong bida ang kanyang kamera. <laughs> Wala, hindi kaya ng kamera mga kaplastik. <laughs> Hindi kaya eh. Pero try natin pumunta doon. Doon banda. Try natin kumuha ng video kung kaya bababa tayo. Tara, let's go. At dali-dali na nga tayo bumaba mga kaplastik. Nakakahiya naman sa ating mga viewers. Baka sabihin, nagfe-fake news ang inyong bida. <laughs> Dito tayo daan kasi dyan, hagdan yan dyan eh. Nung una namin pum-, una namin punta dito, di first time ko pumunta. Di, di ko kabisado yung daan. Ay, doon pa rin banda yung hagdan pala. Dito wala na. Doon kasi nung una may hagdan eh. Delikado. Eps, dito tayo daan. Nadaanan na pala natin may hagdan. Ay, ito nga yung may hagdan. Putik na yan. So, sinasabi ko sa inyo mga kaplastik oh. Dito may hagdan. Kaya tanga-tanga ka dyan, hindi mo kabisado yung daan. Awak-awak ka talaga. Dito tayo kukuha ng video. Awir kung kaya. Ito siguro yung bagong daan. Papunta doon, sa kabila. Bagong gawa.
So yung mga ka-plastic, andito na tayo banda sa tinuro ko kanina. Bale doon tayo galing. Doon. Try natin dito para naman sa mga hindi, sa mga viewers natin nasa ibang lugar. Para naman maniwala sila sa baka sabihin fake, fake news eh. Nagsinungaling ako eh. <laughs> Pa, ngayon medyo makakagip ito ng kamera kasi medyo malapit tayo eh. Pakita ko sa inyo para naman makita ng mga ibang viewers natin dyan na nasa Pilipinas <laughs> na may ganito sa atin. <laughs> Dito sa amin. So, tara. So maghanap tayo ngayon ng nakahubad. <laughs> Maghanap talaga, no? Yung may nakita ko dun. Try natin. Try natin zoom. Yun, no? Kita ang puwet. <laughs> Putik na yan. Ayun. <laughs> Basta nakahubad yan. Try pa natin dito. Alright. May lalaki dito eh. Ayun. Ah, ganda ng pwesto ni Tatang, oh. Ang, ang, ang init na siguro ng bayag niyan. <laughs> Napakaganda ng panahon mga ka-plastic. Grabe, sobra. Medyo marami-rami na rin nagbibilad tsaka naliligo. Bali, yung summer sa amin dito mga ka-plastic, ano pa lang, ah, papasok pa lang. Pero siyempre, iba talaga panahon sa amin, kahit, kahit summer dito sa amin, minsan umuulan, minsan malamig, yung simoy ng hangin. <laughs> Ang ganda ng lakad ng dalawa, oh. <laughs> Kaya naman. Hubo talaga eh. <laughs> Ay, nako. At dahil nandito na tayo mga ka-plastic, pasyalan na rin natin ang kabilang aplaya. Dito lang din, malapit.
Bali, mas marami talagang tao nagbibilad dito mga kaplastik. Dito kasi nagpupuntahan yung mga kabataan. At dito rin sa lugar na to, nagsusurfing ang mag-ama ni Chata mga kaplastik. Mas malalaki kasi ang mga alon dito mga kaplastik ikumpara doon banda sa may amin. At mas hamak naman na mas malinis dito banda mga kaplastik. Time check tayo mga kaplastik. Bali mag-aalauna na ng tanghali dito. Kaya pala nakakaramdam na ng gutom ang inyong bida. <laughs> Kaya naisipan ko na bumalik sa bahay mga kaplastik. Tara, let's G!
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels
So mga KapLasTiC, ah, andito, andito tayo banda sa Baluarte ni Chata, kapatid ko. Shout out nga pala. Tutu ituturo sa inyo yung bahay niya, andun bahay niya. Oh. Kita dito. Yan bahay ni Chata, third floor. Ah, dito banda. Yan, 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 yan. At halos lahat ng bahay, bahay dito, puro magaganda. Sige, gutom na ako. Time check tayo, mag, mag-alauna na. Kaya uwi na.
Oh, I just gotta know, will you be here forever? I gotta know, and if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. It's been three days since I've See you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. Oh, I just gotta know, will you be here forever? I gotta know, I gotta know, and if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know.
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know.
Kaya mga KapLasTiC, ah, andito tayo banda sa bahay. At hanggang dito na din ang ating video. Maraming salamat sa walang sawang suporta sa panunod ng ating mga video na, na ina-upload. At siyempre, shout out kay Mama at kay Papa, kay Kabus, kay Chota, sa mga kapatid ko. At kay, kay Aya, sa mga pamangkin ko dyan, sa Mercado Family, thank you, thank you sa lahat ng tropa, sa pamilya ng asawa ko, thank you. Ingat kayo palagi. Bye-bye and God bless.